Nadadawit ngayon ang pangalan ng aktor at kasalukuyang kongresista na si Arjo Atayde, asawa ng TV personality na si Maine Mendoza, sa isang kontrobersyal na flood control project. Ayon sa mga ulat, lumulutang ang pangalan ni Atayde sa gitna ng imbestigasyon kaugnay ng umano'y irregularidad sa pagpapatupad ng proyekto. Ano nga ba ang koneksyon niya sa isyung ito at ano ang sinasabi ng mga opisyal? Alamin ang buong detalye sa ating ulat. Ang proyekto ay bahagi ng isang multi-million peso flood control initiative na ipinatutupad sa ilang bahagi ng kanyang distrito sa Quezon City. Layunin nitong mapigilan ang matinding pagbaha na matagal ng problema ng mga residente, lalo na tuwing tag-ulan. Subalit sa halip ng kaginhawaan, kontrobersya ang dumating matapos questionin ng ilang grupo at concerned citizens ang umano'y overpriced na kontrata, mabagal na implementasyon at kakulangan sa transparency. Bagamat hindi pa malinaw kung may direktang partisipasyon si Congressman Arjo Atayde sa pagpili ng kontraktor o sa mismong pondo, kino-question ngayon kung paano naaprubahan ang proyekto sa ilalim ng kanyang termino. Ayon sa ilang source, may mga dokumentong nagsasabi ang ilang kontrata ay agad na inaprubahan ng walang sapat na public consultation. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ni Congressman Arjo Atayde. Gayunpaman, inaasahan ng publiko na siya ay magsalita tungkol sa issue upang linawin ang kanyang posisyon at kung ano ang kanyang mga susunod na hakbang. Umani ng sari-saring reaksyon mula sa netizens at mga residente ang isyung ito. Ang ilan ay nagtatanong kung bakit tila nauulit ang mga dating problema sa proyekto, habang ang iba naman ay nananawagan ng masusing imbestigasyon mula sa Commission on Audit at Department of Public Works and Highways. May ilan ding nagsasabing hindi dapat isali si Maine Mendoza sa usapin dahil wala naman umano siyang kinalaman sa trabaho ng kanyang asawa bilang kongresista. Patuloy naming babantayan ang pag-usad ng imbestigasyon sa kontrobersyal na flood control project na ito. Naniniwala ang taongbayan na dapat managot ang sinumang mapapatunayang sangkot sa anumang uri ng irregularidad, anuman ang kanyang posisyon o katayuan sa lipunan. Para sa karagdagang updates, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito at i-turn on ang notification bell para hindi mahuli sa mga balita. Ano masasabi mo sa issue nito? Comment your thoughts!